Napagpasyahan ni Haya na hindi siya mag-aasawa. Pero muling nagkrus ang mga landas nila ng kaibigan niya noon sa kolehiyo na si Rance Celeste. Aakalain ba niya ang dating mukhang butiking bahay sa kapayatan noon ay isa ng gwapo at macho ngayon? Hindi lang yun. May crush pala ito noon sa kanya at ngayon ay balak itong sirain ang plano niyang maging forever alone. Ipaparamdam daw nito sa kanya ang mga kasiyahan ng pagkakaroon ng karelasyon, fun, companionship, and romance. Nagpadala si Haya sa mga pang-aakit ni Rance. Well, how would she resist such a hottie with an awesome personality? Simpleng hawak lang nito sa kanya ay nagniningas na ang buong katawan niya hanggang sa tuluyan ng mahulog ang loob niya rito. Ngunit nang ipagtatapat niya rito ang totohanan ng dahilan kung bakit ayaw niyang mag-asawa, ay bigla itong nanlamig sa kanya. Matagal nang pinaghandaan ni Haya ang sitwasyong iyon, thinking of the worst case scenario, gaya ng palagi niyang ginagawa sa buhay. Ngunit masakit pa rin pala sa aktwal. Masakit dahil ang katotohanan, gusto rin niya si Jerome. In fact, crush niya ito mula nung high school sila. Seryoso ako sa iyo, Haya, sabi ni Jerome, gaya ng palagi kong sinasabi sa iyo, handa kitang pakasalan anumang oras. Bumuntong hininga siya. Iyon nga ang problema. Seryoso ka sa akin at gusto mo akong maging asawa, pero ayaw kong maging unfair sa iyo, Jerome. Noong huling magbakasyon siya sa Pilipinas dalawang taon na ang nakararaan, ay nagkita uli sila ni Jerome sa binyag ng anak ng isang kaklase nila nung high school. Niyaya siya nitong mag-date sila, ngunit hindi na iyon napaunlakan dahil pabalik na siya sa Hong Kong. Nagpalitan na lamang sila ng contact numbers. Noong bumalik na siya sa Hong Kong kung saan siya isang domestic helper, hindi siya tinantanan ni Jerome. Panay ang text at tawag nito sa kanya. Ini-entertain naman niya ito. He told her he loved her. She didn't answer back. But he knew that the feeling between them was mutual. Nang hiniling nito sa kanya na maging opisyal ang kanilang relasyon, ipinangako niya ritong malalaman nito ang sagot niya sa pag-uwi uli niya sa Pilipinas. Ayokong magpakasal, pagtatapat niya kay Jerome. Saglit itong natahimik bago nagtanong ng, bakit? Nagkibit balikat lamang si Haya. Alam niyang hindi nito maiintindihan ang rason niya. Okay, payag naman akong mag-live-in na lang tayo kung ayaw mo ng kasal. Pagpupumilit pa nito. Pwede naman tayong bumuo ng pamilya sa ganoong paraan. Alam niyang hindi siya nito tatantanan kung hindi siya magsasabi ng totoo, kaya nagpasya siyang sabihin na ang dahilan. Ayokong magkaanak. Bahagyang nanlaki ang mga mata nito sa kanyang sinabi. Alam na niya ang mga kasunod na magiging takbo ng usapan. Kung pwede lang niyang i-fast forward ang lahat para matapos na, gagawin niya. But Haya, a couple gets married or lives together because they want to start a family. Pakikipag-argumento nito. Ano namang klaseng pamilya o kung matatawag nga bang pamilya iyon ang isang mag-asawang walang supling? Nakapagdesisyon na ako, pagmamatigas niya. Ngayon gusto mo ba akong maging nobya? Gusto mo pa ba akong pakasalan? Diretsong tanong niya rito. Hindi ito sumagot. Inaasahan na niya yun. Kung gano'n ay tapos na ang usapang ito, aniya.
Sa buong buhay niya ay iniwanan niyang ma-inlove sa sino mang lalaki, lalo na noong nag-aaral pa lamang siya. Gusto niyang makatapos ng walang istorbo, ngunit kahit noong nakagraduate na siya sa kolehiyo, ay hindi pa rin niya ninais na magkanobyo. She used to think she less love alone and free. Pero subconsciously, ayaw pala talaga niyang magpakasal. Ayaw niya ng pamilya. Napag-isipan na niya iyon ng matagal, lalo na itong nagdaang taon. Sawang-sawa na kasi siya sa responsibilidad. Buong buhay niya palagi na lang siyang nagbibigay, hinihingan at inaasahan. Siguro sa edad niyang yun ay kailangan naman niyang isipin ang pansarili niyang kapakanan. Pagod na siyang isipin ang ibang tao bago ang sarili niya. I want a family, Haya. Gusto na ng mga magulang kong magkaapo sa akin. Ano bang ikinatatakot mo? May trabaho naman ako. Hindi ka magugutom sa akin. Clerk sa isang bangko si Jerome. May sariling bahay na rin itong hinuhulugan. Kung tutuusin, ideal husband and father ito. Pag-iisipan mo sanang mabuti ito. Pakiusap nito. Kung ano man ang makiusap, would you consider having a childless marriage, Jerome? Dahil kung magbabago man ang desisyon ko, yun ay kung magbabago nga. Hindi ko maipapangako sa iyo na sa lalong madaling panahon iyon. At tumatanda na tayo. Hindi fair na maghintay ka sa akin. Pag maghintay ka lang sa wala. You know how I love kids, sagot nito. Alam na alam ko, kaya nga sinasabi ko sa iyo ito. Alam niya ang kanyang ginagawa. Mawawala sa kanya si Jerome sa kanyang desisyon. Ngunit kahit inihanda na niya ang kanyang sarili sa sakit na matatamo, ininda pa rin niya iyon. But Haya had already made up her mind. Kung hindi kayang tanggapin ni Jerome ang plano niyang maging childless, wala nang rason upang patuloy siyang umasang may kinabukasan para sa kanilang dalawa. It would all end here now. Magiging masaya ako kahit isang anak lang sana. Parang pagsusumamo pa ni Jerome sa kanya. Kahit kalahating anak ay hindi ko kayang ibigay sa iyo. I'm sorry, Jerome. That's very selfish, you know, sabi nito. May mapait na ngiti sa labi. May gumuhit na hapdi sa kanyang dibdib sa narinig. Selfish, ngayon lang may nagsabi sa kanya ng ganun. Siya na halos makuba sa pagtatrabaho para itaguyod ang pamilya niya. Siya natakbuhan ng mga kaibigan at kamag-anak kung may pangangailangang pinansyal. Selfish pa pala siya at iyon ay dahil sa ayaw lang niyang magkaanak. Bullshit, wala akong pakialam. Matatag na sabi niya. Nang magpaalam si Jerome, sa halip na umiyak ay lumabas siya ng kanilang bahay. Nagtungo siya sa kabayanan sa Alava upang magliwaliw at para makapamili na rin ng bibit-bitin pagbalik niya sa Hong Kong. Wala siyang mapasukang matinong trabaho noon sa Pilipinas kahit tapos pa siya ng H R M na iginapang niya ng mahigit limang taon sa kolehiyo. Working student siya. Ilang buwan siyang walang trabaho noon hanggang sa pikit matang nag-loan siya ng pera sa isang lending company at ginamit iyon upang pumunta sa Hong Kong. That was the only option she had seen at the time bilang breadwinner sa kanilang pamilya. Sa loob ng tricycle, hindi maiwasan ni Haya na maghimutok sa loob-loob.
What was the big deal about being childless anyway? Sa mauunlad na bansa nga na maraming couples na ang nagdidesisyong hindi magkaanak dahil sa bumababang antas ng ekonomiya. Sa Pilipinas pa kaya? Hindi ba mas selfish kung ang tanging iniisip lang ay ang kasiyahan ng pagiging parent at hindi na iniisip ang mga responsibilidad na kakaharapin sa pagpapalaki ng isang bata? Hinugot niya ang kanyang cellphone mula sa kanyang bag at tinitigan iyon. Bakit? Umaasa ba siyang magbabago ang isip ni Jerome na magte-text o tatawag ito sa kanya? Asa pa siya. She had let him go. Hindi ito martyr para patuloy itong makasama sa kanya sa kabila ng sinabi niya rito na man wanted a family at hindi niya kayang ibigay yun dito. Nagmamadaling ipinarada ni Rance ang kanyang itim na Dodge Ram nang may matanaw siyang isang pamilyar na babae na bumababa mula sa isang tricycle sa harap ng mall. Nasa kabayanan siya ng Alava, ang katabing bayan ng hometown niyang Tierra Roja. Kagagaling lamang niya sa agricultural supply store doon na pag-aari ng isang kaibigan. Epipanya, nakangiting usal niya saka siya mabilis na umibis ng sasakyan. Patakbong nilapitan niya ang babae. Schoolmate niya si Epipanya Quinto sa kolehiyo noong kumukuha pa siya ng business management. Kaklase niya ito sa ilang minor subjects. Naging magkaibigan sila nang mag-team up silang dalawa sa isang school project. Naghiwalay lamang sila ng landas nang mag-shift siya sa kursong Agricultural Technology at lumipat sa ibang unibersidad sa kanilang probinsya. Haya, tawag niya. Siya ang nagbigay rito ng palayaw nito. Haya daw kasi ang tawag dito ng pamilya at ibang nakalakhang mga tao. Natuwa naman itong gamitin iyon mula noon. Lumingon ito. Mahaba na ang buhok nito kumpara sa maiksing gupit nito nung kolehiyo. Mas nagkaroon din ng kurba ang dating slender na katawan nito. Not big fat carbs, but nice, shapely carbs. "Rance," she said when she saw him. Ngumiti ito. Ang usual na ngiti nitong malamlam. Napansin niyang mukhang hindi pa rin nagbabago si Haya. Parang pasin pa rin nito ang buong mundo sa mga balikat nito. Madilim pa rin ang aura nito. Makulimlim ang mukha kahit nakangiti. "Hey," nakangiting bati niya rito. Magka, nang magkadaupang palad sila. Kailan ba sila huling nagkita? Limang taon na yata ang nakalilipas nang magkabanggaan sila sa isang restaurant doon din sa Alava. Ibinalita nito sa kanya noon nagbabalak itong umalis ng bansa. Mukhang natuloy iyon dahil hindi na uli sila nagkita. Kapwa sila noon ang nagmamadali, kaya nakaligtaan niyang hingin ang contact number nito. "Kumusta na, Rance?" sabi niya na pinasadahan siya ng tingin. "Mukhang natuto na rin tayong kumain, ha." Biro pa nito. Tumawa siya. Noong nasa kolehiyo pa kasi sila, ay mistula siyang anorexis dahil sa payat ng pangangatawan. Mukhang nasa lahi iyon ng mga Celeste. Late bloomer, pagdating sa pagdevelop nang husto ang mga katawan ng mga lalaki sa kanila. Unti-unti lamang siyang nagkalaman nung nasa early twenties na siya. Hindi na ba mukhang otap? Pagsakay ni Rance sa biro niya. Hindi na, mukha nang monay. Tumatawang sabi ni Haya. Niyaya niya si Haya sa isang fast food restaurant sa loob ng mall at doon sila nagkumustahan.
At natuwa siya ng lihim nang ibalita nitong wala pa itong asawa. Shit, may tama pa ba siya kay Haya? Ang akala niya ay crush lang ang nararamdaman niya para dito nung nasa college sila. Something that he never told her. O nakahiyan lamang niyang sabihin dito. Paano kasi noong payatot pa siya ay mayroon siyang kaunting inferiority complex. He was shy and introverted. Unti-unti lamang siyang natutong makihalubilo sa mga tao noong tapos na siya ng kolehiyo at lumaki na ang katawan niya. Getting girls become easy. Ang mga ito na mismo ang lumalapit sa kanya. Ngayon man wala siyang naging steady girlfriend. Steady dates, oo. Pero hindi na lumampas pa mula noon. Boyfriend, tanong pa niya. Wala rin. Nangulat pa si Rance. Are you at least seeing somebody? Wala akong oras makipag-date eh. Nakasimangot na sagot niya. Ikaw may asawa ka na ba? Usisa ni Haya sa kanya. Itinaas niya ang sampung daliri at walang suot na anumang singsing. Free as a bird. Girlfriend. Umiling siya. Wala rin. Oh, I see. Nakangising sabi ni Hayla. Kabi-kabila siguro ang chicks mo kaya ayaw mong maburo sa isang relasyon ano. Shit is. Actually parang tinatamad na nga ako makipag-date. Pag-amin nito. Totoo iyon. Isang buwan na siyang dieta sa mga babae. Tinanggihan nga niya ang imbitasyon ni Lara noong isang linggo. Kaedad niya si Lara na isang hot chick botany professor. Masasabi niyang steady date niya ito dahil kahit alam nitong may iba siyang mga babaeng nakakadate, patuloy pa rin itong bumabalik-balik sa kanya. Maybe because he was good in bed. Whatever. Basta sa ngayon ay wala na siyang ganang makipag-date. Siguro ay narating na niya ang stage sa pagiging adult na gusto niyang lumagay sa tahimik. Maybe he already wanted to settle down and have a family of his own. Naiinggit nga siya nang ikasal ang kanyang ate Risha noong isang buwan. He was ready, he thought. Patapos na ang ipinapatayo niyang malaking bahay at dalawang taon pa ay may malaking anihan sa Vista Verde, isang malawak na mahogany plantation na minana ng kanyang ina mula sa mga magulang nito. Nag-iisang anak ang agriculturist na mama niya, kaya ito ang naging katuwang ng lolo at lola niya noon sa pagpapatakbo sa Vista Verde. As a kid, he had always enjoyed helping out on tending the trees. Iyon ang pinagkakaabalahan nilang magkakapatid kung wala silang pasok sa eskwelahan. Magti-third year college na siya nang magkasunod na namatay ang kanyang maternal grandparents dahil sa katandaan. Noon siya nagdesisyong mag-shift mula sa kursong business management sa agricultural technology upang magkaroon ng kaalaman sa pagtatanim at mas matulungan ang kanyang ina sa tree farming. Pagka-graduate niya ay iniwan na nito sa kanya ang pamamahala ng Vista Verde. Katuwang niya ngayon doon ang nakababatang kapatid niyang si Ken. So yeah, he was making money from trees he himself was taking care of. Iba pa ang share niya sa malaking pawn shop chain ng mga Celeste na pinapatakbo naman ng kanyang ama at mga kamag-anak niya sa side nito. Nangingiting pinagmasdan niya si Haya na sumusubo ng pagkain. Mga lutong Pinoy ang inorder nito at mukhang sarap na sarap sa kalderetang baka.
She ate in such carefree manner. Hindi nahihiyang mapapapikit at mapasasambit ng mm. And the way that she ate, so much gusto the way she moaned and chewed her food with her eyes closed. He kinda found it sexy. His lips were full and he liked the way her mouth moved. Parang nainggit siya sa pagkain na nasa loob ng bibig nito. Okay, what the hell was happening to me? Nasa harap siya ng pagkain ngunit nagagawa niyang magnasa sa kasalo niya. And why was he feeling that way? Crush lang niya noon si Haya. Mainly because he admired her guts and the way she worked hard to succeed. Pero hindi niya maalalang nagnasa siya rito kahit minsan. Na-miss ko ito. The best talagang restaurant na ito sa Filipino dishes. Nakangiting sabi ni Haya saka uminom ng fresh buko juice. Ingat, baka mabulunan ka. Natatawang babala niya saka halos ubusin ang iniinom na Sprite dahil sa nararamdamang panunuyo ng lalamunan. Bago sila naghiwalay ay hiningi niya ang cell number ni Haya. Binigyan naman niya ito ng calling card niya. Keep in touch, bilin pa niya rito. Tamad ako mag-text at tumawag, no. Saka wala ako laging load tong cellphone ko, sabi nito. E di ako ang tatawag sa'yo. Papadalhan din kita ng load. Ngumiti ito. Ang bait mo talaga kahit kailan, Rance. He smiled back. Dati naman akong mabait sa'yo. Naalala pa niyang pinapahiram niya si Haya noon ng mga school books at laptop at laging nililibre sa cafeteria. Alam mo na, miss kita. Wika niya na ikinagulat pa niya. Pero totoo iyon. Rance never knew he had missed her until now. May crush pa rin siguro siya rito, isang bagay na hindi na niya na-outgrow. Come to think of it, ganun din ang pakiramdam niya nung huli silang magkita. Ipinagwalang bahala niya lamang noon. Bahagyang natigilan si Haya sa sinabi niya. Lalo pa titig na titig sa mukha niya. I gotta go, Rance. Paalam na ito. Salamat sa lahat. I'll give you a call. Pahabol niya. Nakatanggap si Haya ng tawag mula kay Rance tatlong araw pagkatapos nilang magkita sa kabayanan ng Alava. At ang loko, lalong gumagwapo at gumaganda ang katawan. Halos hindi nga niya ito nakilala nung tawagin siya sa harap ng mall. Paano mas nag-improve pa ang itsura nito mula nung huli silang magkita five years ago? Pati porma at pananamit nito ay naiba at lalo na ang gupit ng buhok. At mukhang tinubuan na ito ng confidence sa katawan dahil nagagawa na nitong dumaldal. Dati ay mahiyain ito at medyo tahimik. Nerdy nga ang dating no- noon sa campus, walang pumapansing babae. But now, holy crap, hindi na siya magtataka kung chick boy na ito. Hindi rin niya masisisi ang mga babaeng mahuhumaling dito kung sakali. Those good looks plus a pleasant personality. Saan ka pa? Siya kaya? Mahuhumaling din ba siya kay Rance? Gusto niyang matawa. Since when did she become one of those girls? Iba siyang mag-isip kaysa karaniwang babae. O anong atin? Tanong niya kay Rance. May gagawin ka ba mamayang gabi? Balik tanong nito. Matutulog, ano pa? May bagong bukas na bar dito sa Tierra Roja. Baka gusto mo akong samahan. Bar? Iyan ba yung madilim at maingay na lugar na maraming alak? Hindi pa siya nakakapasok sa bar sa tanang buhay niya. Ang mga dalagang kaibigan niya sa Hong Kong ay madalas mag-clubbing kapag day off nila.
Ngunit siya ay hindi. Palagi kasi siyang nagtitipid ng pera. Exactly, natatawang sagot ni Rance. Pero hindi mo naman kailangan uminom kung ayaw mo. Umiinom ako. Umiinom nga siya pero hindi pa rin nasubukang malasing. Nakakaisang bote lang siya ng light beer kung napapasabak man siya sa inuman. Payag ka na. Sunduin kita riyan mamayang nine p m. Okay. Nang makapaligo si Haya, parang gusto na niya yata niyang magsisi na umuo siya sa paanyaya ni Rance na mag-clubbing sila. Wala siyang mahanap na magandang-gandang damit na pwede niyang isuot. Pabalibag na isinara niya ang aparador. Pangatlong beses na yata niyang ginawa iyon at pabagsak na umupo sa kanyang kama. Sa ma- kamalakas na napamura. Lokong buhay to. Noon na pumasok sa kanyang silid ang nanay niya. Ano bang nangyayari sa'yo, Hahaya? Mula nang bumalik rito ay lagi na lang mainitin ang ulo mo. Puna nito. Dumaan sa pintuan ng kanyang ate Alicia. Tumatandang dalaga na kasi yan kaya maligalig na. Biro nito. Inirapan niya ito. Paano naman ako mag-aasawa kung napakarami ninyong sinusuportahan ko? Hindi niya napigilang sabihin dala ng init ng ulo. Pinanlakihan siya ng mga mata ng kanyang ina. Haya, hindi kita kailanman inobligang suportahan kami. Tandaan mo yan. Alam ko naman po, pero sino naman ang aasahan ninyo kundi ako. Lalo pa't nagdagdag pa ng isang palamunin si ate. Noon na siya nilapitan ng ate Alicia niya. Huwag mo namang idadamay sa galit mo sa amin si Rohan. Hindi, ginusto ko lang namang maging isang ina kaya siya nandito ngayon. Isa itong single mother at wala itong kaagapay sa pagsuporta sa bata dahil hindi ito pinanagutan ng nakabuntis na dating nobyo. Sana man lang ay naghanap ka ng mayamang tatay na payag na suportahan ang bata. Singhal niya rito. Matagal na siyang nagtitimpi sa ate niya dahil na rin sa nakatatanda ito sa kanya. Ngunit marahil ay narating na niya ang dulo ng kanyang pisi. Here she was, almost twenty-eight years old, single and fucking broke. Halos magpakamatay siya sa pagtatrabaho bilang kasambahay sa ibang bansa at wala man lang siyang naipon para sa kanyang sarili. Nagpaayos siya ng kanilang bahay. Sinusuportahan hanggang ngayon ng kanyang nanay at ang ate niyang may anak. At mayroon pa siyang isang pinsan na pinag-aaral sa kolehiyo. Dagdag pa ang mga kawang gawa niya sa mga kamag-anak at kaibigan. Kung napiperwisyo ka na pala sa aming mag-ina, ay itigil mo na ang pagsuporta mo sa amin. Naluluhang sabi ng ate niya. At hahayaan ko kayong mamatay sa gutom, edi ako pa rin ang magpapalibing sa inyo. Ako pa rin ang mapiperwisyo sa huli. Tumigil na kayong dalawa, awat ng kanilang ina. Padarag na umalis ng kanyang kwarto si Ate Alicia niya. Pilit na pinakalma naman niya ang sarili. Nakonsensya siya kahit paano sa mga sinabi nito. She will never ever hate her family. Umupo sa tabi niya ang kanyang ina. Anak, kung gusto mo naman, hindi mo na kailangan pang bumalik sa Hong Kong. Pwede ka namang maghanap na lamang ng trabaho rito. Sumimangot siya. Ano naman ang mapapasukan ko rito, Nay? At kung mayroon man, kulang yun upang suportahan ko kayo nina ate at Juan.
Naghahanap naman ng trabaho si Alicia. Ayaw lang kasing mawalay si Rohan sa kanya, kaya hindi pa makalayo. Pero kakausapin ko ulit siya. Limang taon ng bata. Kaya ko na siyang alagaan. Sorry po, mahinang sabi niya. Hindi ko gustong pagsalitaan kayo ng ganun. Naiintindihan kita, anak. Alam ko ring nahihirapan ka na sa amin. Kung gusto mo pa rin bumalik sa Hong Kong, ay mag-ipon ka na para sa kinabukasan mo. Tutal ay graduate na rin naman si Joselito at naghahanap na ng trabaho. May punto ang kanyang ina. Malaki na nga ang matitipid niya yung wala na siyang pinapag-aral sa kolehiyo. Ipinapaayos na namin ang mga papeles sa bukirin ng Lolo Berto mo para maibenta na namin magkakapatid iyon. At gusto kong magtayo ng sari-sari store sa harap ng compound namin mula sa party kong pera. Kaya ko namang i-manage yun ng mag-isa. Kaya wala ka nang aalalahanin pa. Lumabay ka na rin sa tahimik kung gusto mo. Natawa si Haya nang mapakla sa huling sinabi nito. Lumagay sa tahimik. Kaya niya nga pong wala akong boyfriend. Bakit mo kasi binasted si Jerome? Akala ko ba ay gusto mo rin siya? Ayoko pong mag-asawa. Sagot niya. Nagkibit balikat. Parang hindi na ito nagulat. Alam na kasi nitong hindi siya nagpapaligaw kahit noon pa. Si Jerome nga lang ang hinayaan niyang suyuin siya at sa telepono pa. Gagaya ka ba sa ate mong may anak pero walang ama? Tanong niya. Ayoko rin pong magkaanak. Haya, bulalas nito. Buburuhin mo na lang ba ang matris mo? Mabuti nang maburo na lang kaysa naman gagawa pa ako ng isang bagong tao sa mundo na maghihirap lang kagaya ko. Mapait na sabi niya. Saglit itong natahimik. Alam mong hindi ito ang pangarap ko para sa'yo. Sabi nito kapagkuwan, bumabalong ang luha sa mga mata. Alam ko naman po yun. Hindi ko po kayo sinisisi. Gusto kong maging masaya ka, anak. Pinilit niya ngumiti. Maging masaya. Hindi niya alam kung ano talaga ang magpapasaya sa kanya. Buong buhay yata niya ay kakabit na niya ang kahirapan. Mahirap maging masaya kapag pagod at nananakit ang katawan sa trabaho at wala man lang siyang ganansya para sa sarili. Naghiwalay ang kanyang mga magulang nang siyam na taong gulang siya. May iba ng pamilya ang tatay niyang instruct construction worker at mayroon siyang isang half-brother. Napilitan noon ng kanyang ina na maging domestic helper sa Hong Kong upang maitaguyod sila ng ate Alicia niya. Naiwan sila noon sa pangangalaga ng kanilang maternal grandparents. Fourth year high school siya noon nang maaksidente ang kanyang nanay habang nakabakasyon sa Pilipinas. Nabundol ito ng kotse, hit and run. Napinsala ang isang binti nito at halos naubos ang ipong pera nito sa ospital at therapy. Medyo naapektuhan ang paglalakad nito kaya hindi na nakabalik sa Hong Kong. Wala na itong mahanap na trabaho sa Pilipinas. Natigil noon sa pag-aaral sa kolehiyo ang kanyang ate at piniling magtrabaho sa isang factory. Gusto man niyang makatapos sa pag-aaral kaya nagtrabaho siya sa school library nang tumuntong siya sa kolehiyo. Nag-part-time waitress din siya sa gabi at nag-direct selling sa iba't ibang mga produkto para magkapera. Hirap na hirap silang mag-iina noon. Mabuti na lamang at may bukirin ang kanyang lolo at lola na nagbibigay rin sa kanilang kaunting pera tuwing anihan. Magkasunod na namatay ang mga ito sa loob ng nakaraang dalawang taon at napagpasya ngayon ng tatlong anak na ibenta na lamang ang bukirin. Tumayo na siya at muling hinarap ang aparador. Sige na, magbibihis na po ako at baka dumating na ang sundo ko. Walang imik na iniwan siya roon ng kanyang ina.